Ay, ito na, mga bro. Ay, mga tol.
Mga kaibigan, saan nyo nakita yung mga cobra?
At doon po.
Magandang araw, mga tol, may nag-report sa amin, may gumagalang cobra sa gitna ng gulayan. Ayon sa may-ari ng bukid, ilang araw na itong namamataan sa masukal na bahagi ng bukirin.
Yan.
Yung isa sa mula.
Sa mula?
Oo.
Okay, oh, sige ho, titignan po namin. Para
Dito sa lugar na ito may taniman ng gulay, pero dahil napabayaan na ang paligid, naging pugad ng mga mapanganib na hayop. Kasama ang aming team, agad kaming nagtungo sa lugar. Kailangan naming mag-ingat, anumang oras ay pwedeng umatake ang ahas. Dahan-dahan naming sinuyod ang mga damuhan, sinilip ang bawat siwang, at tinapik ang mga punso, hanggang sa may napansin kami. Isang malakas na kaluskos mula sa ilalim ng punso nang doon namin unang nakita ang galaw ng isang ahas, cobra.
Ay! Nasaan?
Ito, oh. Oh. Oh, ito na.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Sa maingat na galaw at may koordinasyon, nahuli rin namin ito. Isa itong adult na cobra, tinatayang higit 1 metro ang haba. Ang cobra ay isa sa pinakamapanganib na ahas sa Pilipinas. Kayang bumuga ng kamandag nito na nakakasira sa paningin, at minsan, ikinamatay na rin ng iba. Pero hindi sila basta-basta umaatake. Karaniwan, natatakot rin sila sa tao at umaalis, kaya't mahalaga pa rin ang respeto at pag-iingat. Paalala po, kapag may nakita kayong ahas sa paligid, huwag na po subukang hulihin. I-report agad sa mga awtoridad o sa mga trained rescuers katulad namin.
Matapos naming mahuli ang cobra, siniguro naming ligtas na mailalayo ito sa mga tao. Ito'y bahagi ng ating kalikasan, at may papel din sa ating ekosistema.
Maraming salamat po. Dahil nawala na yung kinatatakutan namin sa mula.
Isa na namang matagumpay na rescue mission. Maraming salamat sa tiwala. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ni Galema Snake Queen para sa mas marami pang actual na rescue videos. Ingat palagi, at tandaan, respeto sa kalikasan, respeto sa buhay. Hanggang sa muli mga tol. Have a nice day.